Yan, <laughs> ito si ano, Infinity T V channel. <laughs> Ayan. So wala pa nakasubscribe, subscribe na ninyo ang aking channel para malalaman ninyo ang buhay-buhay sa probinsya. At para magkaroon kayo ng teknik, lalo na sa mga probinsya na wala pang mga teknik. <laughs> Ayan, para hindi tayo umaasa sa palengke kahit sa mga gulay. Kaya ito ang ating gagawin. Maghanap tayo ng gulay dito sa ating kapaligiran. Ayan, yung mga kamaisan na yan, may mga gulay yan sa ilalim. Kaya maghanap tayo para libre ang ating ulam. Para yung sabi ng government, sixty pesos a day, mabubuhay na isang pamilya kung sa probinsya ka nakatira. Pero kung sa syudad, hindi. Kasi kahit three hundred ang budget mo sa syudad, kulang pa eh. Pero dito sa probinsya, tama yun. May bigas ka lang, mabubuhay ka. Basta masipag ka lang maghanap ng iyong uulamin. Mayroon kang saging, puso ng saging. Mayroon kang langka, bunga ng langka, gugulayin, di ba? Mayroon kang niyog, gawin mong gata. <laughs> O, di ba? O, di ka, magtanim ka ng munggo. O, kung wala kang munggo, pwede naman magbili sa tindahan, ten pesos lang isang pack. Hindi katulad sa probinsya ang mahal. O, magtanim ng sitaw, ayan. Mamaya, pakita ko sa inyo ang sitaw.
<laughs> Buhay pa, Ginoo, nagwa. Kaluoy. Sugba siya lang. Ay, kaluoy man. Pasensya ka na kay kaunon ka namon. Kain na kami. <laughs> Takot daw sila. Kain na kami sa tilapiyang gisugba.
Mm.
Pakbet, ano, padla pa gini. Pakbet man ni, hindi man pwede, pakbet man ni.
Eh, pwede ah.
Kay gulay lang na.
Mm. Nga kung ulan, hindi na pwede kaunon. Oh.
Braso na.
Pakbet ito na walang subak. Bagoong lang, ginamos sa Ilonggo. Oh. Ayan. Kain na. Magkinamay lang tayo. Kain tayo ng sinugbang tilapia na buhay. Hmm. Dapat may tuyo tayo eh.
Ay, tuloy pa, may tuloy pa.
Lang. Kuha tayo ng tuyo. Itong aming lemon, galing ito sa aming farm. Ayan. Yan ang kaibahan ng ano, probinsya. Itong aming tilapia, galing sa aming fish pond. Ito, lagyan natin ng tuyo, at saka lemon. Para lalong sasarap ang inihaw na tilapia. Sa Ilonggo, sinugba. Pag sa Tagalog na inihaw. O sa amin ang inihaw sa Ilonggo. Nag-ihaw ng manok. Oh. Ano natin? Pigaan natin ang lemon. Oh, di ba? Ang iba sa syudad, bibili ng lemon sa ano, sa mall. Ito, ito sa farm lang ng kapatid ko. Dami to. Hindi na kami nagbibili. Ayan. Ito. Ang lemon. Oh, daming lemon dito. Bukas, po, i, i, ano ta kayo dun sa punuan ng lemon. Pakita ko sa inyo ang lemon bukas. Ayan. Sa ngayon, kain muna ako. At saka, bukas pakita ko sa inyo ang fish pan ng isa ko pang kapatid. Kasi dalawa lang hiningi ng kapatid ko eh. Kaya kasi, nagbibigay din yun sa iba ko pang mga kapatid. Kasi dalawa naman lang kami dito eh. Ang kano. Mm. Ayan. Tapos, sarap na ito isawsaw sa inihaw na tilapia. Inihaw. Ayan. Inihaw na tilapia. Isawsaw natin dito sa ginawa nating tuyo at saka lemon. Mm, sarap.
Grabe mo kutsara, tatlo kibilo.
<laughs> Hindi ko man ang ginamit.
Bulit man.
Sarap siya kasi. Buhay pa ito at um, nilagay ko sa apoy, kawawa naman.
Ito, ano ito? Ano ito, Day?
Gatas, yan. Umiinom siya ng gatas sa gabi. Ganyan kami. Kahit na kubo ang bahay namin, pero hindi naman kami nagugutuman. Bastante naman kami. Mm. Paglindol nga, grabe ang ano ng ano, grabe ang swing ng bahay namin. Kasi siyempre kubo. Diba? Nagsasakay ako doon sa duyan, dito sa loob. Nakalimutan ko lang i-video yung lindol eh. Naalala ko.
Tani boss Day, aga pa.
Hmm.
Mag-video ka ng gatas, gatas sige, video ano ba?
Nakata ah, videohan ko na. Pakita ko pala sa inyo ang ano, yung saan kami kumukuha ng gatas. Sa Carabao. <laughs> Ayan, ipakikita ko pala sa inyo. Nakuhaan ko yun ng video yung pagkuha ng pamangkin ko ng gatas ng Carabao. Saka, yung paglaga lang niya ng gatas na inumin namin, parang hindi ko yun na video. I-check ko lang sa aking ano, gallery kung na video ko wala.
Tawa na, tawa. Pasteurize na. Ginaga, pasteurize.
Steam. Steam yun siya. Pero, pag ano, pag weekdays, na-deliver niya sa ano, sa Department of Agriculture.
Lagay tubig.
Pag Sunday, eh, sarado ang Department of, of Agriculture. Iniinom na lang namin. Ganyan kasimple ang buhay namin dito sa ano, sa bukid or farm or sa Ilonggo Uma. Tapos ang bigas namin, galing din to sa farm. Ano man to? Pinapagaling sa Ilonggo pa. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog. Nadala doon sa kuno ang palay. Tapos ipagaling.
Hmm, sarap. Hmm, parang ako kumain ng ano ah. Pakbet. Sino ang ingay naman? Ito pakbet. Hmm. Hmm, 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 hmm. Yan. Sino ang ingay man? Hmm. Gulay. Dagdag kanin. Ang gusto ko sa kanin yung tutong. Kumakain ng tutong. Ano sino nag-bike-bike man?
Wala na, babay ko, Brahman Kid.
Ah, C D? C D, kumain ka na ba? Pamangkin ko yan. Si- Sino yung C D o si G?
Hindi ah.
Hindi mo pag-imnon ng Coke, no?
Hindi yung bata.
<laughs> Mm, sa gatas. Ako inom eh. <laughs> Mm. Mm. Ingay ho. Ano yung ingay-ingay nito? Sarap talaga no, yung bagong huli na isda. Tapos, isugba. Sarap. Lami. Sa amon Ilonggo, namit. Sa Bisaya, lami. Kasi dito sa Mindanao, saksak sinagol eh. Ang Bisaya at mga Ilonggo, nakaintindihan.
Diba? Hmm. Paborito ko ito ang ampalaya. Margoso, Ilonggo. So, basta half cook lang pagluto. Hindi lang yung luto.